So, yan na po siya guys, oh. Ang ganda. At least sa uh, ngayon hindi na ako mamumroblema sa kahit maputik yung daan, okay lang siya kasi mayroon na siyang mudguard. So, na, mura lang yan guys. Yung mga click nyo dyan na wala pang ganyan, bilhan nyo na online. Napakamura. Maporma pa. Hindi siya umalog, kung sakto lang talaga siya. Yan ang ganda.